Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pangkalahatang naging maayos at mapayapa ang unang araw ng pasukan ngayong Martes ayon sa Pambansang Pulisya. Ayon kay Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Junior, itinayo ng P N P ang mga police help desk para sa mas mabilis na pagresponde sakaling magkaroon ng emergency sa mga paaralan. Higit anim na libong police assistance desk ang inilaan ng Pambansang Pulisya para rito. Higit tatlumpu't dalawang libong pulis naman ang idineploy sa iba't ibang bahagi ng bansa para matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Sa datos ng Department of Education, higit twenty-two point nine million na mag-aaral na ang naitalang naka-enroll sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bansa. Maaari nang makakuha ng emergency loan ng mga miyembro at pensioner na apektado ng pananalasa ng Bagyong Goring ayon sa Government Service Insurance System o G S I S. Ayon kay G S I S President at General Manager Wick Veloso, nasa anim na bilyong pisong halaga ng pondo ang inilaan ng ahensya para rito. Sa ilalim ng programa, maaaring makahiram ang mga miyembrong naninirahan o nagtatrabaho sa mga lugar na apektado ng hagupit ng bagyo. Hindi dapat bababa sa limang libong piso ang net take-home pay ng mga miyembrong nais mag-avail ng naturang loan. Hindi rin dapat ito bababa sa dalawampu't limang porsyento ng basic monthly pension. Maaaring manghiram ng hanggang forty thousand pesos sa mga miyembrong may existing loans, habang dalawampung libong piso naman ang papayagan para sa mga walang outstanding loan balance. Samantala, hinikayat naman ng ahensya ang mga interesadong miyembro at pensioner na mag-apply gamit ang G S I S Touch mobile app o pumunta sa pinakamalapit na G S I S kiosk sa opisina ng ahensya, ibang government offices o malls para sa naturang emergency loan. Mas pinagtibay pa ng Pilipinas ang ugnayan nito sa United Kingdom kasunod ng pagbisita ni British Foreign Secretary James Cleverly sa bansa. Partikular na inihayag ng U K ang suporta nito sa pagsusulong ng renewable energy. Sa courtesy call kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ibinahagi ni Cleverly na desidido ang U K na tulungan ang Pilipinas partikular na sa paggamit ng offshore wind energy. Bukod sa renewable energy, nais din ng U K na matutukan ang climate change, kalakalan, seguridad sa karagatan, pagsugpo sa terorismo at pagtugon sa iba pang pandaigdigang usapin. Samantala, inihayag din ni Cleverly sa Pangulo ang lubos na pasasalamat ng U K sa suporta ng Pilipinas pagdating sa larangan ng kalusugan. Maaalalang isang Filipino-British nurse ang unang nagsagawa ng COVID nineteen vaccination sa U K.
Nanawagan si Senator Imee Marcos sa Department of Trade and Industry na mas paigtingin pa ang pagsasagawa ng surprise inspections sa mga pamilihan sa pagsisimula ng pasukan sa bansa. Ayon sa mambabatas, dapat na bantayan ang mga tindahan ng school supplies lalo pat posible umanong abusuhin ng mga mag-aaral at gurong naghahabol sa pagbili ng gamit. Giit ni Marcos, natuklasan umano nila ang paglabag ng ilang tindera sa price guide ng D T I sa kasagsagan ng long weekend. Kaya naman dapat lang aniyang magtuloy-tuloy ang surprise inspection sa mga susunod pang linggo. Una nang nag-inspeksyon ang kagawaran noong Agosto labing-siyete sa Divisoria para tiyakin ang tamang pagpapatupad ng presyo sa mga school supply. Pero nagpaalala pa rin ang D T I sa mga magulang na gawing basihan ang opisyal na price guide para makaiwas sa pang-aabuso o overpriced school supplies. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at Twitter account, Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.